Ikaw, sama na naman tingin mo sa akin. Hindi ko malaman kung masama o nagmamakaawa. Oh, parang gusto ko mo magsalita. Gugutom ka na. Talaga yun na yan. Gugutom ka na. Nagkasalita naman siya. Nakakaintindi, ibig sabihin. Bibigyan mo kita ng dalawang piraso. Tapos mamayang hapon, bibigyan kita ng isa ng pagkain mo. Okay lang ba yun? Okay lang. Wait, hintayin mo ako. Wait lang. Ito ang pagkain niya ng arowana. Yan. Mapapansin niyo, yan ang pagkain niya. Worm. Inaalagaan talaga to. Kapiraso lang pala yung ano niya.
Yung
Yung lupa niya. Inaalagaan talaga to. Oh, ready ka na? Oh. Dami ito. Oh, isa-isa lang. Uy. Oh, ayan. Ay, ayun oh. Ayun. Sabay palikpik mo. Ayun. Ala, hindi nakita.
Ayun, nakita na, nakita na. Ayun, kinain.
Oh. Oh, last one.
Isa pa.
Oh. Oh, last one. Ah, pakabilis mo naman. Oh, tama na muna yan. Huwag ka nang babalik. Tama na muna yan. Mauubos to. Wala pa si Daddy. Diyan ka lang. Tama na yan. It's alright. Ayos na, busog na. Busog na.
Busog na daw, okay na daw.
Ayos.